Hi friends! Noong nakaraan pumunta pala kami sa bahay ng tita ko. Sakto nga na birthday din ng tito ko at saka piyesta na din nga sa kanila. Pagkadating na pagkadating pa nga lang namin, ayan nga si Paupau at binubudol na nga agad si mami niya. Wala nga magawa yung tita ko at sa kanya nga nanghihingi ng pambayad.
At dahil nga minsan nga lang kami pumunta dito, ay tuwang-tuwa nga itong mga lulahin at lahat nga ng gusto ay ibinibigay. Nung bandang pahapon, nautusan nga kami bumili ng buko pie. At basta nga may pupuntahan dito, hindi nga uso ang mag-isa, kailangan nga barkadahan kayo. Pati nga si Paupau, hindi nga din patalot, ayaw nga din magpaiwan.
Malapit nga lang din naman ito at pwedeng-pwede nga lakarin, kaya lang mga tamad nga kami maglakad at nag-tricycle pa nga kami.
Sobrang dami nga din namimili dito at ayan nga't mahaba din yung pila.
Hindi nga lang buko pie yung mabibili dito, kundi nga yung mga pasalubong pa nga iba katulad nga ng piyaya, espasol at saka yung mga tart nga.
Basta lahat ng pwedeng ipasalubong meron sila. At bago nga kami umuwi, abat napadaan pa nga kami dito nga sa may Japan Surplus. Ang dami nga din talaga mabibili dito.
Kasama ko nga si Mod na kung makakabili yun ng mga ganyan mga plato-plato.
Kapag ganyan mga gamit sa bahay, si Mod yung mas mahilig sa amin bumili. Sobrang gaganda nga din ng mga plato na yan, mga Pyrex nga din yan. Sa halagang 100 to 300, aba naka-Pyrex ka na, wag ka. Umakyat pa nga kami doon sa taas at napakadami nga din bag. Ganito naman sa ukay, pagalingan na lang talaga din mamili. Kayo ba friends, namimili din ba kayo sa ukay? Ito nga si Paupau ay may napili na din at pink na pink pa nga. Charot.
Ang dami nga pinapag-aabot ng mga tita ko kaya naman minodel-model ko nga muna kung babagay ba. 100 to 150 nga lang yung presyo ng mga yan. Maganda din naman at mukhang matibay kaya laban na yan. Char.
Hindi pa nga kami nakontento at may pagbalik pa nga kami. Recruit pa nga ako ng mga kasama at sinama ko nga ito mahihilig nga rin talaga din sa bag.
Hindi ko na nga kinuhanan yung mga binili nila at baka makita ng kamag-anak namin na sa ukay lang binili yung mga regalo namin sa kanila. Charot. Basta nga pupunta kami dito, lagi nga request ng tita ko ay maggawa nga daw ako nitong salad. Madali lang naman itong gawin. Ewan ko ba doon sa tita ko at hindi nga siya makagawa-gawa ng ganito. Ano naman ata talaga kapag gawa ng iba, sarap na sarap ka. Pero pag ikaw ang nagawa, hindi mo talaga kayang ubusin. Dapat nga ang gagawin ko ay mango kani salad. Kaya lang wala talaga ako mabilhan ng bangga. Pagkatapos ko nga maghiwa, ayan nga pinagsama-sama ko na nga lang itong mga gulay. Una ko nga nilagay ito nga mga cucumber, sunod ito nga crab stick, at ang pinakalas ay yung itlog nga. Itlog na nga lang ang nilagay ko at wala na nga ako talaga maisip ang mailagay. O diba, ang lakas makapiling palabok lang dahil dun sa itlog. Charot. Kinabukasan, binisita ko nga muna itong mga tanim ng tita ko kung ano ba yung pwede ko nga kuhanin. Madami nga tanim dito yung tita ko kaya naman manghihingi na nga lang ako. At kesa nga bumili pa ako at napakamahal din naman yan sa palengke ay manghihingi na nga lang ako dito. May mga tanim din naman ako kahit papaano sa likod bahay namin kaya lang napakaliliit pa at hindi ko pa nga makuhanan. Bukod nga sa talbos ng sili, nanguha na nga din ako dito ng malunggay. Sobrang gaganda nga ng malunggay niya at ang pinili ko pa nga ay yung mga bagong suloy pa. Meron nga din siya ditong talong at saka nga papaya. Hindi nga lang panggulay ang nakuha ko, pati nga pang merienda kasama na. Kung may manok nga din dito, siguro ngay nakuha ko na din. <laughs> Charot. Iba talaga kapag may kamag-anak ka masipag magtanim, mayroon ka mahihingan. Hindi nga lang gulayin ang mga nakuha ko, pati nga itong mga halaman niya pinagkukuhanan ko na din. Ganda nga itong halaman na to, sobrang dami nga magbulaklak. Hindi ko nga lang alam kung anong talagang tawag dito, basta ang alam ko ay alas 10, yun kasi yung tawag sa amin sa Mindoro. Gandang-ganda nga ako dyan, basta nga sabay-sabay siya magbulaklakan. Paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!
Please follow my page. Bye, guys.
Daddy Lowy. Happy birthday, Daddy Lowy. Happy birthday, Daddy Lowy. Happy birthday, Daddy Lowy.